Ano ba nangyari?
May nagtangkang patayin ako. Mabuti na lang hindi ako napuruhan.
May nakilala ka ba sa kanila?
Wala eh. Malayo sila. May palagay ako mga taong labas.
Uminom ka muna.
Umuwi ka raw sa inyo.
Napasugod ako ng di oras eh. May emergency sa amin.
Sawang-sawa na ako, Melissa. Ang laki na ng hirap ko sa serbisyo. Ilang beses ko na pinuhunan ng buhay ko. Bakit hanggang ngayon sarhento pa rin ako? Ang liit-liit na sweldo ko. Hindi kaya naiisip ng mga nasa itaas. Nabuhay din ang pinupuhunan ng mga sundalo. Mabuti pa yung iba dyan. Wala namang ginagawa. Nasa opisina lang. Pero ang bilis ng asenso. Dahil malakas lang ang kapit nila sa kanilang mga opisyal. Ba't ganun? Hindi ko maintindihan yun. Bakit?
Bakit? Anong bakit? Bakit ka ng bakit lagi ka nagreklamo, nandiyan ka pa rin? Disgustado ka, pero hanggang ngayon hindi ka pa nagdidesisyon. Hindi ganyan, boy. Kung nagsundalo ka dahil alam mo makakatulong ka sa bayan, bakit ka nagrereklamo? Ginusto mo yan eh. Kung nagsundalo ka lang dahil wala kang mapasukang ibang trabaho, eh bakit narariyan ka pa? Maghanap ka ng ibang pagkakakitaan.
Mabuti pa kayo. Binabayaran ng serbisyo niyo sa bayan.
May iba riyan. Para sa bayan din ang ginagawa. Isinusubo rin ang buhay. Pero walang inaasahang kabayaran.
Dito, dito.
May isang kang hindi nakayanan ng withdrawal process. Nasira ang ulo, nakakuha ng patalim, nagrumentado. Maraming nadali, pero bayaw mo lang ang napuruhan.
Chicken.
O, sige, sige, bilis na.
Kala ko papalag ka eh.
Ano, balik? Hindi mo dapat pinapalagan yan. Ang dami-dami niyan. Next time na lang.
Ako si Roman Clarido, Chief ng Intelligence Bureau.
Kung anong pakay nyo, sabihin nyo naman dali.
Oo nga naman, baka pare-pareho lang tayo nag-aaksaya ng oras dito.
Walang oras kayong aaksayahin. At wala ring naghihintay sa inyo maliban sa isang malamig na selda na inihanda para sa inyong dalawa.
Ako paminsan-minsan pwede naman ako magsasayang ng oras.
<laughs> Ako rin. <laughs>
Kaya ano bang pag-uusapan natin?
Dalawang tauhan namin ang napatay. Mahusay na deep penetration agents ang mag-asawang yon. Napasok na nila ang sindikato ng kidnap for ransom. At malapit na nilang makilala ang mastermind na matagal na naming tinutugis. Malas lang at napatay sila.
Eh, sir, alam ko naman hong masama akong tao eh. Pero hindi ko naman hong magagawa yung pumatay. Bilin ho yun sa akin ng nanay ko. Eh, pero... Ito ho si Bardo. Baka siya, tingnan niyo naman, itsura pa lang, mamamatay tao ng dating.
Hoy, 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 hoy. Hoy, tumahimik ka nga dyan, babae mabilis ang kamay.
Bakit?
Anong ako?
Alam mo naman ako.
Sir, General, Hindi ho pwedeng ako yun eh dahil ako po lagi nasa bahay at kukulong lang sa...
Eh, may kasama ho siya dun sa bahay eh.
Tumahimik ka.
<laughs>
Lagi lang ako nasa bahay at nagkukulong ho ako sa kwarto, ganun.
Okay. Tama na yan. Tama na yan.
Baka sila ho sa pamilya na gano'n.
Eh, ikaw!
Tama na yan.
Bakit ako?
Aminin mo na, bakit ako
Tumahimik kayo!
Itsura pa lang.
pinaano mo? Bakit?
Hindi ko kayo pinagbibintangan.
Hindi naman pala.
Ayun naman pala eh.
Saan kayo pupunta?
Buwe-buwelo lang. Kung di ako nagkakamali eh, kami ang gusto niyong ipalit dun sa dalawang agents niyong napatay.
<laughs> Malabo yata yun, Sarah. Unang-una, pangkaraniwan kaming mamamayan ng Republika ng Pilipinas. Hindi naman kami mga pulis eh.
Pangalawa, hindi ko papain ang buhay ko sa ganung bagay. Ayoko mamatay.
Oo nga. Meron pa ako. Meron pa ako.
Sabihin mo.
Pangatlo, baka naman pagpasok pa lang namin sa pinto ng lungga ng mga yon, eh bala na sasalubong sa amin.
Sigurado.
Eh syempre makikita naman nila hindi kami yung agents na yun, ano?
Tama yan.
Sa maniwala kayo o hindi, ako rin ay nagtataka. Malaki ang pagkakahawig ninyo sa dalawang yon.
Sabi ko na nga ba may ginawa ang tatay ko dati. Pero hindi pa rin ako papayag.
Ako rin. Ako rin.
Ano ngayon?
Hindi ako papayag.
Sayang, hindi lang kayo mapapani sa kulungan, mapupunta pa sa wala ang 2 milyong pisong pabuya.
2 milyon.
2 milyon?
2 milyon.
Ah, alam mo sir, pwede naman natin pag-usapan to eh. <laughs>
Ibang klase talaga to. Malabas ang tunay na kulay mo. Nakarinig ka lang ng 2 milyon, nagpanting ka agad ang tenga mo. Hindi ako papayag dyan.